Isa na naman pong maganda at masaya, pinagpalang araw po sa inyong lahat. Pagamat hapon na po, ngunit hindi pa naman po huli ang lahat. Kahit anong oras ay pwede po tayo magbasa ng salita ng ating Diyos. Salamat sa ating Panginoon dahil ang hapong ito ay isa na namang malaking biyaya sa buhay ko na ako po ay muling uh, magbabasa ng salita ng Panginoon upang doon po sa hindi po nagkakaroon ng time na makapagbasa ay kahit man lang makapagkinig na ng salita ng ating Panginoon. Kaya yan po ang ating gagawin sa hapong ito. Pagpasensyahan niyo na po kung ang halaman ko po ang inyong nakikita at ang kalsada dahil alam ko naman po na sa bawat araw sa aking mga short videos ay nakikita niyo naman po ang aking mukha. Ano po, kaya hayaan niyo po na yung mga halaman po ang aking uh, ipapakita sa inyo habang ako po ay nagbabasa ng salita ng ating Panginoon. Ang atin pong babasahin ngayon ay ang unang Korinto, chapter fifteen. Ang sabi po dito, ang title po nito, Ang Muling Pagkabuhay ni Kristo. Kaya sa mga may oras po na makisabay sa pagbabasa ng uh, salita ng ating Panginoon, ay uh, samahan niyo po ako sa pagbabasa ng uh, salita ng ating Diyos. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa aklat po ng uh, unang Korinto, chapter fifteen, verse one hanggang eleven. Sabi po dito sa Unang Korinto, chapter fifteen, verse one to eleven, At ngayoy ipinaalala ko sa inyo mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo, iyan ang ebanghelyo na inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Verse two, sa pamamagitan nito'y naliligtas kayo kung matatag kayong nanangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo, liban na nga lamang kung kayo'y sumampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan. Verse three, sapagkat ibinigay ko na, ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan ng nasasaad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. At siya'y napakita kay Pedro saka sa labindalawa. Pagkatapos napakita siya sa mahigit na limang daang kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila'y buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan.
At napakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Verse eight, sa kahuli-hulihay napakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan, sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol, ako'y di karapat-dapat tawaging apostol, sapagkat inusig ko ang iglesia ng Diyos, ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging apostol at hindi naman nawala ng kabuluhan ang kaloob niyang ito sa akin. Nagpagal ako ng higit kaysa kanino man sa kanila, bagamat hindi ito sa sarili kong kakayanan, kundi sa tulong ng Diyos sa akin. Kaya't maging ako o sila, ito ang ipinangangaral namin at ito ang pinananaligan ninyo. Purihin po ang ating Panginoon sa oras na ito. Purihin po ang ating Diyos. Ang nagsasalita po dito sa unang Korinto, uh, chapter fifteen, verse one to eleven, wala pong iba kundi si Apostol Pablo. Ang kanya pong inihayag dito na salita ay ito rin po ang mga salita na kanyang narinig sa ating Panginoon, na ito po yung magandang balita na mula noon sa kanilang kapanahunan hanggang ngayon ay isang mabuti at magandang balita pa rin na ating naririnig sa ating mga buhay. At ang uh, Panginoon po ay sobrang napakabuti. Pagpalain po ng Diyos ang kanyang salita sa oras na ito at maging pagpapala po nawa ito sa ating mga buhay at naway buksan ng Banal na Espiritu Santo ang ating uh, mga puso't isipan at ipaunawa sa atin ang mensahe ng Panginoon sa oras na ito. Alam niyo mga kapatid, mga kaibigan, nakakatuwa po itong uh, First Corinthians chapter fifteen, ano po, dahil si Pablo po ay nagsasalita, nagkukwento ng mga magagandang balita patungkol sa ating Panginoon. Balita na totoo, balita na nagbigay ng uh, kabuluhan sa buhay nating lahat. Ano po, ang uh, balita ng ating Panginoong Hesus ay namatay para sa atin, nag-alay ng kanyang buhay kung kaya tayo ay nailigtas mula doon sa kasalanan. Ano po, nakakatuwa po dito kasi ito po yung balita na hindi po kumukupas, hindi po kagaya ng uh, uh, balita ng mga kapitbahay o usap-usapan ng ating mga uh, kakilala kung minsan o magkakapitbahay na kapag merong latest ay napapag-usapan ngunit madaling kumupas. Ano po ang mga balita ng uh, tao dito sa mundo. Ngunit yung magandang balita patungkol sa ating Panginoon at ang ginawa ni Kristo ay hindi po ito kumukupas. Ito po yung good news na talagang Bawat tao na nababahaginan nito at kumikilala, tumatanggap sa ating Panginoon, ay siya na naman ang uh, magbabalita sa mga tao na kanyang mga kapamilya at kakilala. So ibig sabihin, hindi po naluluma ang balita, laging bago, kasi kapag ito ay uh, naisalin o naibahagi sa mga tao na hindi pa nakakilala kay Kristo, ay sila na naman ang magbabahagi ng kanilang narinig at natanggap na balita patungkol kay Kristo sa mga tao na kanilang kakilala. At ang balitang ito, itong good news na ito patungkol sa ating Panginoon, mula po nung si Kristo ay uh, umalis sa mundong ito, ay uh, talagang ito po ay makatotohanan na balita. Dahil ultimo sa kanya mga apostol ay nagpakita ang Panginoon, kahit man kay uh, Apostol Pablo ay nagpakita ang Panginoon, at doon po sa five hundred katao ay nagpakita ang Diyos. So hindi po talaga uh, kwento-kwento lang o gawa-gawang kwento lang. Ano po, may nagpati, may nagpatunay ng kwento na talagang nakita nila ang Panginoon nung ito ay nabuhay na maguli. Ano po, after three days ay nabuhay ang Panginoong Hesus. Kaya marami pong nakasaksi. At yan po nga uh, pangyayari na yan hanggang ngayon po ay uh, talagang excited ang mga tao na malaman na apa, ang Diyos pala na ating sinasamba, ang Diyos pala na ating kinikilala, ang Diyos pala na ating niluluhuran ay talaga pala nga buhay. Hanggang ngayon ay buhay sa ating mga buhay. At ang balita patungkol kay Kristo ay hindi nagbabago. Mainit na balita, talagang uh, uh, laging uh, bagong luto na balita, ano po. At sa pamagitan po ng ating mga buhay at sa pamagitan ng mga tinawag ng Diyos na kanyang mga lingkod para magpahayag ng salita, ang mga leader ng ating mga churches ay ito po ang patuloy na nagbabahagi ng uh, balita na ito, ng salita ng Diyos, ang katotohanan ng ating Panginoong Hesus ay namatay dahil sa atin. Tinubos niya tayo ng kanyang uh, uh, dugo, ng kanyang buhay. Ngunit ang ating Diyos, pagkatapos ng tatlong araw, siya ay muling nabuhay at hanggang ngayon ay buhay. Bakit nga ba nabubu- nabuhay ang Panginoon? Kasi dito po sa susunod na mga talata ng uh, unang uh, Korinto ay uh, bubuhayin din ng Panginoon ang lahat ng mga patay, lahat ng ating mga kamag-anak na namatay, mga kaibigan, lahat ng namatay sa buong mundo ng mga tao ay muli niyang bubuhayin. Kaya nga po, uh, habang binabasa ko ang Biblia ay parang may excitement na ang mga magkakamag-anak ay uh, muling magkikita-kita. Imagine kapag namatay pala ang isang tao ay muling uh, bubuhayin ng Panginoon, may laman lahat, may katawan, at siya po ay uh, uh, Pag nakarating na doon sa kaharian o sa paraiso ng Panginoon, naroon lahat ang mga uh, ligtas na mga kamag-anak natin at mga tao na namatay ay talagang magkakaroon po ng uh, reunion. Nagkikita-kita doon. At uh, sabi ko nga ay baka nagtatanungan. Nung nakaraan nga lang po ay meron din po kaming isang kadugo na umuwi na rin sa Panginoon. Siguro ang unang tanong ng nanay ko sa kanya ay, kamusta naman si Rile? Kamusta naman ang iyong mga kapatid? Kamusta silang lahat? O di po ba? Kaya nga po, kailangan po talaga na habang tayo po ay nabubuhay pa dito sa mundo, dapat po talaga tayo po ay nag-iipon ng uh, magandang uh, balita sa ating mga buhay. Ano po, para sa ganon, maibahagi din po natin ito sa iba. Wala pong iba kundi ang salita ng ating Panginoon, yung balita na pinakamaganda na naibabahagi natin sa iba upang ito din ang ibahagi nila sa kanilang mga kapamilya, mga kaibigan, kakilala, ano po. Kaya mga kaibigan, tandaan po natin na ang Diyos po ay uh, sobrang napakabuti. Dapat po kilala natin yung Diyos na ating sinasampalatayanan. Dapat kilalanin nating mabuti ang Panginoong Hesus. Huwag po tayong huminto sa pagbubuklat at pagbabasa ng Biblia dahil ang Biblia lamang ang magpapaliwanag sa atin at magpapakilala pa sa atin ng mas higit na malalim na pagkakilanlan sa ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya nga po, uh, hindi po pwede na tayo po ay uh, bali-bali lang o yung hindi po tayo patuloy na nagsasaliksik ng salita ng Panginoon. Huwag lang din po tayong uh, umasa sa sinasabi ng ating mga leaders sa ating mga churches, kundi tayo po mismo ay magbuklat, humanap, hanapin natin ang Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita upang makilala pa po natin siya ng uh, husto at makita po natin ang kanyang ginawa at ang mga bagay na ipinakita niya sa kanyang mga apostol na hanggang ngayon ay uh, nagpapatuloy na ibinabalita sa buong mundo. Ano po? Kaya mga kaibigan, nawa po ay uh, maunawaan po natin itong uh, kapahayagan ng Panginoon dito po sa unang Korinto chapter uh, uh, fifteen verse one hanggang eleven. Alam niyo po ito si Apostol Pablo, eh, kaya po niya sinabi, sabi niya ganun dito sa verse nine, sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol, ako'y hindi, ako'y di karapat dapat tawaging apostol, sapagkat inusig ko ang iglesia ng Diyos.
Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging apostol at hindi naman nawala ng kabuluhan ang kaloob niyang ito sa akin. Nagpagal ako ng higit kaysa kanino man sa kanila, bagamat hindi ito sa sarili kong kakayanan, kundi sa tulong ng Diyos sa akin. Alam niyo po ito si Apostol Pablo eh, ito po ay dating uh, persecutor ng Panginoon. Ang pagtatagpo nila ng Diyos ay hindi po doon sa panahon na si Apostol Pablo ay naglilingkod na sa Panginoon, kundi ito po ay isang uh, persecutor ng Diyos, si Apostol Pablo. Ang pangalan niya po ba, di ba, una ay si Saulo. At nung siya po ay uh, anak na ng Diyos, siya po ay naging Pablo. Yan. At ito po ang uh, unang Korinto, ang Roma, ang Gawa ay talaga pong makikita natin kung gaano katindi o kabuti na lingkod itong si Apostol Pablo. At siya rin po ang nagkukwento dito sa ating binasa sa unang Korinto chapter fifteen verse one to eleven. Lahat ng kanyang narinig sa Panginoon ng hayagan. Yung mga panahon pong yun ay talagang face-to-face nakikita nila si Jesus Christ hanggang sa makita niya ng hayagan din ang muling pagkabuhay ng Panginoon. At ngayon po ay nagkukwento siya, sinasabi niya, pinapahayag niya dito po sa ating binasa sa unang Korinto chapter fifteen kung paano po niya nakilala ang Panginoon, nakita at uh, napatunayan niya na muling nabuhay ang Panginoon pagkatapos po ng tatlong araw nung siya po ay nag-alay ng kanyang buhay upang tayo po ay maligtas sa kasalanan. So, yun po ang ating uh, pakaisip-isipin mga kaibigan na ganun po tayo kamahal ang ating Panginoon. Grabe, di po ba? Inalay niya ang kanyang buhay para sa atin at yan po ang good news na pa, naibahagi po natin sa ating mga pamilya, mga kakilala, mga kaibigan, upang sa ganoon patuloy na lumaganap ang salita ng Diyos, ang magandang balita, upang sa ganoon yung ating natanggap na kaligtasan mula sa Panginoon ay matanggap din ng ating mga kapamilya, mga kaibigan, kakilala. Ano po? Kaya yun po ang kagandahan ng uh, good news. Hindi po namamatay ang magandang balita patungkol kay Kristo at ang ginawa ng ating Panginoon. Hindi po yan kagaya ng balita ng mundo na kung ano po yung uh, news kagabi ay uh, madali po nating uh, makalimutan. Ngunit yung good news na atin pong natanggap mula sa Panginoon, na dala-dala ng ating buhay, nakaukit sa ating puso't isipan, Na isa sa pamuhay natin. Ito po yung good news na may kapangyarihan. Ito po ay buhay. Bakit? Kasi ing, ang ginawa ng ating Panginoong Hesus ay bumabago ng buhay ng tao, bumabago ng isang puso, at mula sa pagkakasala ay dinadala ng Diyos sa kaligtasan ang buhay ng isang tao. So yun po ang kaibahan ng good news ng ating Panginoon, ang magandang balita ng ating Panginoon. Hindi po kagaya ng balita ng mundo. Kaya yun, mga kaibigan, dito po magtatapos ang ating uh, video. Nawa po ay uh, naunawaan niyo po ang uh, salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. At ako po'y nagpapasalamat din sa inyong lahat. Alam niyo po, uh, tuwang-tuwa din po ako kasi yung akin pong uh, hiniling sa Panginoon na sana kahit maka one thousand subscribers man lang ay maranasan ko rin kung anong feeling ng maka one thousand subscribers. At ngayon po ay nasa one thousand one hundred thirteen na po tayo sa ating pamilya dito po sa rellymixstories. At uh, ganun po pala kasaya sa damdamin yung meron ka nang na-achieve na requirements niya Facebook ay niya YouTube. At uh, yung damdamin na yan, yung balitang yan, na-achieve ko yung uh, uh, one thousand one hundred thirteen uh, subscribers, ay uh, nakakapasaya din po ng puso yan. Ngunit higit sa lahat, kakaiba po yung uh, damdamin natin pagdating sa salita ng ating Panginoon. At uh, magpaganon pa man, mga kaibigan ko, maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang pagsusuporta. Alam niyo po, uh, pinagpala po ni Lord itong aking uh, YouTube channel dahil nakita ko po na talagang marami po ditong uh, nag-views, marami pong uh, nagsusubscribe, at salamat po sa mga nakikinig at uh, nagiging seryoso sa pakikinig ng uh, salita ng ating Panginoon. At salamat din po sa mga nanonood ng aking mga short videos. Alam niyo po, yan ay mga patalastas na lamang dito po sa ating YouTube channel. Ngunit salamat po sa Panginoon sa inyong mga buhay at uh, wala po akong pwedeng maibalik sa inyo na, na biyaya kundi ang pasasalamat at ang aking panalangin na patuloy po kayong pagpalain ng ating Diyos at nawa po kapag uh, dumating na ang ating Panginoon, ang tinatawag po ng Diyos na rapture, ay sama-sama po tayo na ma-rapture o makasama sa rapture. Ano po? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Ganon din po ang ating mga kapamilya. So yun lang po mga kaibigan. At uh, dito po tayo Magtatapos, ako po'y pansamantalang magpapaalam sa inyo at uh, sa susunod na naman po mga araw, nawa po ay bigyan tayo muli ng ating Diyos ng pagkakataon na makapagbasa muli ng kanyang salita upang sa ganon, maibahagi ko po ito sa inyo muli. Bye-bye po!